Ko. Basta alam ko lang ginagamit to sa ganito.
Magic stone yan na ginagamit para gawin ang enslavement ritual. Bibigyan din kita ng isa nito, Diablo.
Walang ganito sa Cross Reverie.
Ako si Shera L. Greenwood. Pakinggan mo ang tinig ko. Sagutin mo ang tawag ko. Maging pag-aari kita. At sundin mo ang utos ko. Nagawa ko!
Buti na lang nagawa mo at walang magic reflection.
Grabe naman yun. Ayoko maging alipin ako ng turkey shot.
Alam mo ang turkey shot na yan.
Huh?
Sa totoo lang, tingin ko bagay sa'yo ang nasamon mo.
Huh?
Yan!
Oh.
Ano?
Hmm?
Kita mo ba kung saan bumagsak ang barya?
This audio by Silvestre Hans zero
Hindi.
Sige, subukan mong gamitin ang summon mo.
five at gmail dot com.
O sige. Turkey shot? Hanapin mo ang barya. Ah! Ang galing! Parang ako talaga yung lumilipad! Ah! Ayun!
Tirahin mo ng palaso.
Sige! Tinamaan ko!
Ang galing!
Nakadepende lang yun sa paggamit mo. Pwede mong tirahin ang kalaban sa malayo na hindi mo nakikita.
Hindi ko alam na pwede mo palang gawin yun. Ang galing mo, Diablo!
Hm.
Pero nakita ko lang yun sa guide site eh.
Maraming salamat, Diablo! Ang akala ko, ang malas ko talaga sa nasamon ko pero hindi pala ganon. Mabuti na lang at itong nakuha ko. Gustong gusto ko to! Huh?
Anong problema?
Hindi naman tong ibon. Huh?
Shera?
Maligo ka kaya rin?
Anong ibig mong sabihin?
Ha? Anong masasabi mo, Diablo? Nangangamoy na si Rem.
Ha? Ano?
Kapag hindi ka tumigil dyan, magagalit talaga ako!
Ah! Alam ko na! Sabay-sabay na lang tayong maligong tatlo! <laughs>
Ah! Nung sinabi mong maligo, ibig sabihin walang swimsuit?
Swimsuit? Ano yun?
Seryoso?
Tinatanggal naman talaga ang damit kapag naliligo ka. Kahit nakikita mo ang katawan ng iba, hindi ibig sabihin nun natitingin ka na.
Dali na! Bilisan mo, Diablo! Alisin mo ng damit mo!
Bahala kayo dyan! Wala akong pakialam sa paliligo nyo! Maligo na kayo dyan para mawala na ang amoy nyo!
Hindi naman ako nangangamoy ah!
Mm-hmm.
Ay, naku, ikaw talaga. Kung ano-anong sinasabi mo. Para malaman mo, hindi nangangamoy ang pawis ng mga Pantherian.
Talaga?
Hindi ako mabaho, hindi rin maalat ang pawis ko.
Ah! Ano bang ginagawa mo? Patikim nga!
Ah, huwag mo akong dilaan!
Mm, oo nga, totoong sinabi mo, hindi maalat.
Sabi naman sa'yo, di ba?
Mm. Gusto mo, tikman mo rin ang pawis ko?
Ayoko, hindi ako interesado.
Eh, di ako na lang ang dila.
Tama na! Ikaw matabang elf ka! Tumigil ka na nga dyan!
Ah, hindi naman ako mataba eh! Ah! Huwag mong pisilin!
Nakakainis yung talbog niyan eh!
Gusto kong lumingon! Wala akong lakas ng loob tumingin. Pero gusto ko matanda ng eksenang to at isave to sa importanteng documents folder ko!
Bakit ikaw nga nandidila ka eh?
Mabilis, nasilip lang. Pasensya na!
Isa ka bang fallen?
Rem!
Walang hiya ka, Edelgard!
Kainis, hindi pa rin siya natuto.
O ikaw, bakit nandito ka?
Nandito ako hindi para makipaglaban. Gusto ko lang naman na makipag-usap.
Ah! Rem!
Gusto mo makipag-usap?
May nagbigay sa akin ng impormasyon. At ngayong nahawakan ko na siya, sigurado na ako. Nararamdaman ko ang kaluluwa ng Demon Lord sa katawan mo.
Nagawa niyang maramdaman si Demon Lord Krebskulm sa loob ni Rem?
Ano yun? Ano yung sinasabi niya, Rem? Ayoko namang ako lang ang hindi nakakaalam tungkol dun. Sige na.
Alam mo, ang totoo kasi niyan, nakatago sa loob ng katawan ko ang Demon Lord na si Krebskulm.
Ha? Ah, ganun palang nangyari.
Pasensya ka na kung hindi ko sinabi sa'yo yon. Kasi ayokong mabigatan ka kapag nalaman mo ang tungkol sa sikreto ko. Shera,
Alam kong mahina ako, pero gusto kong makatulong kahit papano kapag may problema ka. Magkaibigan tayo. Siguradong nahihirapan ka sa nangyari. Pasensya na kung hindi ko napansin.
maraming salamat.
Gusto mong matalo ang Demon Lord. Tama ba? Sumagot ka.
<laughs> Oo.
Ah.
Meron din akong gustong itanong sa'yo.
Visit page on Facebook official tub page.
Ang akala ko noon katapusan ko na kapag nalaman ng Fallen. Kapag nalaman nila kung nasan ang kaluluwa ng Demon Lord.
Maselan ang Demon Lord. Hindi dapat mabasag ang sisitlan kung nasan ang kaluluwa niya. Hindi kita tatapusin.
Sabihin mo, may alam ka bang ibang paraan para mabuhay uli ang Demon Lord?
Oo, meron.
Ah.
Hindi manganganib ang buhay niya sa gagawing ritual na muling pagkabuhay.
Hindi ko siya tatapusin. Aalagaan ko siya. Dahil parang siyang tumatayo na ina ng Demon Lord. Sa mukha mo, parang hindi ka naniniwala sa sinasabi ko sa'yo. Sige, ituturo ko sa inyo ang ritual. Ikaw na ang gumawa nun. Hindi ka susugurin ng Fallen. Ano?
Ang gusto ni Rem, mawala na sa loob niya si Demon Lord Krebskulm para matapos na ang lahat. Minalas lang kami na nahanap kami ni Edelgard. Pero pareho lang ang gusto namin na matanggal ng Demon Lord sa loob ni Rem. Ang malaking tanong sa ngayon, kaya ko bang tapusin si Krebskulm kapag pinakawalan ito?
Diablo?
<laughs> Oo, sige. Ituro mo sa akin ang ritual. At tutulungan kita na buhayin muli ang Demon Lord na yon. At pagkatapos nun, tatapusin ko ang impostor at papatunayan ko kung sino talaga ang totoo.
Ang nasa loob ng katawan ng babaeng yan ang tunay. Hindi ka magtatagumpay.
Nakalimutan mo na ang kapangyarihan ko?
Hmm. Hihintayin ko kayo tatlong araw mula ngayon. Sa gabi ng bilog na buwan, sa Starfall. Doon gagawin ang ritual.
Maliwanag. Nagkasundo na kami, Rem. Mababago na rin natin ang tadhana mo. Tatlong araw mula ngayon, matatapos na rin ang problema mo.
Talagang tutuloy kayo ngayong gabi?
Ah.
Ha?
Alicia!
Kumusta? Kababalik ko lang mula sa Royal Capital.
Buti naman at nakabalik ka ng ligtas.
Paano mo na lamang nandito kami? Nagkataon ang pagpunta namin dito.
Lord Diablo,
Hmm?
bumalik ka na agad sa tinutuluyan niyo.
Ha? May problema ba, Alicia?
May nangyari ba sa Royal Capital?
Pinapauwi ko kayo kasi nandito ngayon sa lungsod ang paladin na si Sadler.
Bakit? Mapanganib siya?
Sa tingin ko mahigit sa one hundred ang level niya bilang knight.
Ah.
Kung mahigit one hundred, kasing galing niya si Galford o mas magaling pa. Sa game, hindi naman kasama ang mga paladin sa pakikipaglaban. Kaya hindi ko alam ang stats nila.
At saka, pag sa tingin ni Sadler na mga lingkod kayo ng Demon Lord, siguradong pahihirapan niya kayo.
Talaga?
Oo, pahihirapan niya kayo hanggang aminin yung lingkod kayo ng Demon Lord.
Pahihirapan niya ang lingkod. Tapos sinabi kong ako mismo ang Demon Lord, mas malalagot pala ako nun sa kanya.
Kaya hanggat maaari, wag muna kayong lalabas. Hintayin nating makaalis si Sadler sa lungsod.
O sige ba, magkukulong lang pala eh.
Kaya lang, naniniwala akong hindi matatalo si Diablo sa paladin na yon.
Oo, alam ko naman kung gaano kalakas ang kapangyarihan ni Lord Diablo.
Kaya lang, ang lalaking yon. Ang totoong kapangyarihan ng lalaking yon.
Hinahanap kita, Lady Cristela. Nagtataka ako na bigla ka na lang nawala.
Kinumusta ko lang ang mga adventurer na kasama ko noon. Silang tumulong sa akin nung nandito ako.
Ganun ba? Kumusta kayo? Ako nga pala si Sadler, isa akong paladin mula sa simbahan sa Royal Capital. Sino naman kayo?
May mahalaga kaming misyon mamayang gabi. Wala kaming oras para makipaglaban sa kanya. Kailangan kong umasta ng normal. Huwag magsimula ng gulo.
Ako nga pala si Diablo! Isa akong Demon Lord mula sa kabilang mundo!
Sobrang umasta nga ako ng normal!
<laughs> Marami akong naririnig na nakakatawang kwento tungkol sa mga adventurer pero hindi ko inasahang may Demon Lord. Kakaiba to ah. <laughs>
<laughs> Ganyan talaga si Lord Diablo. Mahilig siya magbiro.
Kahit na biro lang yon, masyado kang palakaibigan sa isang tinatawag ang sarili niyang Demon Lord. Hindi ko maaaring palampasin ito.
This video is fun dub by T-Dub.
Sila ang mga adventurer na tumulong sa akin. Kaya naman hindi ko sila dapat ipahiya.
Hmm, wala silang dapat na itago?
Anong balak mong gawin? Plano mo ba akong pahirapan?
Hindi ko alam. Hmm.
Hindi ko maintindihan.
Hmm?
Ano bang problema kung nakakasama namin si Alicia? Ano ba kasi ang mali doon?
Hmm. Hmm. Alamin mo ang lugar mo, alipin.
Tumigil ka! Hindi ako alipin!
Hangal, wala kang galang, kaya paparusahan ka ng langit.
Humingi ka ng tawad dahil ikaw ang walang galang! Hindi naman si Alicia! Rem? Rem! Rem! Rem!
Kagagawan niya ng Diyos. Binigyan ako ng Diyos ng kapangyarihan dahil sa pananampalataya ko.
Rem! Huwag kang bibigay! Rem!
Ano to? Ano nangyayari? Walang kagagawa ng Diyos sa nilalaro kong game. Anong gagawin ko? Oh, hindi. Yung bagay na nasa leeg ni Rem. Isa yung magic power.
Tigilan mo na nga ang kalokohan mo. Basura ka.
Basura?
Parusa yan ng Diyos. Simpleng spell lang ang ginamit mo.
Rem!
Lady Rem!
Demon ka lang, pero nagagawa mong insultuhin ang paladin?
Lady Rem! Tiis lang! Kaya mo yan!
Ayos na ako, Alicia.
Mabuti naman.
Kino-question mo ba ang kapangyarihan ng Diyos? Kung ganun matitikman mo rin ang puot niya.
Hindi ka titigil. Ang ganong walang kwentang magic, hindi naman yun gagana sa akin.
Magbabayad ka sa hindi paniniwala sa kapangyarihan ng Diyos. Magsisisi ka sa oras na maging bato ka!
Oh! Cement lock pala. Isang abnormal na earth spell.
Ganun palang magic reflection. Oo nga, totoong spell nga yun.
Malamang na gumamit siya ng subtle chant. Skill yun na matututunan mo. Kapag naging level sixty sorcerer ka, makakagamit ng magic kahit hindi mo sinasabi ang spell.
Anong mangyayari? Matatanggal bang petrification?
Depende sa level ng caster. Pero hindi magtatagal at mawawala rin ang spell na yan. Ayos ka lang, Rem?
Oo. Maraming salamat. Iniligtas mo uli ako.
Sigurado ka bang pakakawalan lang si Sadler? Hahayaan mo lang siya?
Sinasabi mo bang mas mabuting tapusin na siya? Hmm?
<laughs> Hindi nga.
Hindi ako interesado kung mabuhay o mamatay ang mga basurang gaya niya. Kapag hinamon niya uli ako, hindi ko na uli siya pagbibigyan.
Tama ka. Kung gano'n, nag-alala lang pala ako sa wala.
Malapit na ang oras.
Oo.
Tara na, sa Starfall Tower.
Anong problema?
Tingin ko dapat sabihin natin sa kanya.
Sabihin kay Alicia?
Tingin ko ayos lang. Napakabait kasi ni Alicia. Siguradong maiintindihan niya.
Mm.
Hindi ako sangayon doon.
Ah.
Huh?
Isang Imperial Knight si Alicia. Kaya naman, hindi niya palalagpasin ang pagbuhay sa Demon Lord.
Naiintindihan ko naman yon. Kaya lang, gusto ko pa rin sabihin na magtiwala kay Alicia.
Hmm?
Mahalaga rin siya sa akin at katulad yung dalawa ni Shera. Kaibigan ang tingin ko kay Alicia.
Ganun ba? Sigurado kong ang tagal mong nahihirapan. At hindi rin madali na sabihin sa akin ang totoo. Gagawin ko ang lahat para tulungan ka. Para hindi mo mag-isang pasan ang bigat ng problema. Tandaan mo, magkaibigan tayong dalawa.
This audio by Silvestre Hans zero five at gmail dot com.
Alicia, maraming salamat.
Bakit ganun? Parang may mali. Nakakapagtaka. Ano tong kakaibang nararamdaman ko? Ah, hindi! Mali ka! Hindi ako marunong makipag-usap at wala akong mga kaibigan. Hindi ako sanay sa ganyan kaya kakaibang nararamdaman ko.
Malapit na magsimula ang muling pagkabuhay ng Demon Lord. Nandito na kayo.
Kanina ka pa ba?
Hindi naman.
Naaalala kong lugar na to. Dito nila ako unang sinamon.
Nagawa ko ng halos lahat ng mga paghahandang kailangan, pati pagguhit ng Magic Circle. Oh?
Hmm? Ah, ito nga pala si Alicia. Pinayagan ko siyang sumama sa ilang dahilan, pero hindi siya mangingialam.
This video is fun dubbed by T-Dub.
Nakakagulat ah. Ang akala ko kukontra siya.
Ito ba yung ritual kung saan pupunan mo ng magic power ang kaluluwa ng Krebskulm hanggang sa mapuno ito?
Oo. Malakas na magic power ang ibubuhos mo sa kaluluwa ng Demon Lord. Sa paraang yun, mapapabilis ang kanya muling pagkabuhay. Yun ang sa tingin ko.
Diablo, hindi ko kaya magtiwala ng lubusan dyan sa Fallen na yan.
Gusto mo bang umatras?
Hindi. Ang gusto ko, tuluyan ng matalo ang Krebskulm. May tiwala ako sa'yo, Diablo. Pakiusap. Gusto kong iligtas mo ko mula sa kapalaran kong to.
Ito na ang araw na tutuparin ko.
Ngayon, simulan na natin ang ritual. Ibuhos mo ang magic power mo sa mismong kaluluwa ng Demon Lord na nasa kanyang tiyan. Yon ang muling bubuhay sa Demon Lord.
Hindi ko inaakala na talagang darating din pala ang araw na papasok ako sa Magic Circle na gawa ng isang Fallen para magbigay ng magic power sa Demon Lord.
Ito na.
Sige, simulan mo na.
Nakikita ko. Kung ganun, ito pala ang kapangyarihan ng Krebskulm.
Ang init! Ramdam na ramdam ko! Si Diablo!
Hmm? Ano na?
Malayo ka pa.
Oh?
Nasa kailaliman niya ang Demon Lord sa ngayon. Hindi mo maaabot.
Ano?
Gawan mo ng butas ang sikmura niya. Tapos, doon mo gawin yun na mas malapit.
Kapag ginawa niya yan, siguradong mamamatay si Rem!
Hmm. Meron palang butas.
Ano? Nasaan?
Dito.
Ha?
Ah?
Eh?
Ipasok mo ang mga daliri mo sa butas na yan.
Daliri! Hindi. Hindi! Hindi, hindi, hindi. Sandali lang naman. Hindi yun okay. Talaga namang hindi yun okay! Hindi ba? Handa ang isip ko dyan. I mean, syempre, nakatuon ang sarili ko maligtas si Rem. Pero, talaga ba? Hindi ba masyado naman yata yung malaswa?
Walang problema.
Ano?
Sige, gawin mo na. Gawin mo na kung anong kinakailangan.
Hindi ko sigurado kung naiintindihan ko to, pero laban lang!
Gawin ko na daw?
Pakiusap. Kailangan mo akong iligtas. Diablo!
Si Diablo! Pinapasok na ako ni Diablo! Ramdam ko na! Ramdam ko na!
Focus lang! Masyado pang malayo sa akin ang Krebskulm. Masyado siyang malalim. Kita ko na! Pambihirang kapangyarihan. Ito na nga yun. Ito ang magic power ng Demon Lord Krebskulm.
Ito na! Ipapasok ko ng magic power ko sa'yo!
Ipasok mo lahat! Diablo!
This audio by Silvestre Hans zero five at gmail dot com.
Ah! Nabuhay sa wakas ang Demon Lord! Hindi ito maganda! Dapat hindi na natin hayaang muling mabuhay pa siya!
Ayos ka lang ba? Kumapit ka lang, Rem!
Diablo, pakiusap. Pilitin mong manalo.
Oo naman. At kinakailangan mong masaksihan ang pagkapanalo ko. Kaya hinding-hindi ka pwedeng mamatay.
Ang lakas niya! Siya na nga! Siya na nga! Ang Demon Lord!
Ay!
Ah, ano yun? Nasaan ang Krebskulm?
Ah!
Kayo bang lahat ang gumising sa akin mula sa mahimbing kong pagkakatulog?
Mahal na Demon Lord!
Demon Lord? Siya yan? Talaga? Siya ang Krebskulm?
Sino ka naman?
Ako po si Edelgard. Sobra akong natutuwa sa muli niyong pagkabuhay sa mundong ito!
Nakakabilib, di ba? Dapat niyo nga talagang ipagdiwang ang muli kong pagkabuhay.
Hoy, ikaw ba talaga? Ang tinatawag nilang Demon Lord na si Krebskulm?
Oo, ako nga yun.
Kung ganon, iba ka sa inaasahan ko, pero hindi na yun mahalaga pa. Dahil